Hi guys! What's up? Good morning! It's Wednesday. So as a new content creator, tara panoorin nyo kung ano yung ginagawa ko daily kapag may pasok ako. So sa part na yan, tapos na ako dyan maligo, guys. Yan, ginagawa ko naman dyan yung kilay ko. Syempre, importante talaga yung kilay is maayos. So, ayan, tapos na ako sa kilay. O, diba? Pak, bongga. So, pagkatapos ko nga dyan magkilay ay sinuklay ko na agad yung mahabang mahaba kong buhok. Super nakakapagod talaga, pero goods lang. So, ayan, tapos ko na siyang suklayan. So, yan nga pala yung ginamit ko na shoes, yung bago kong bili. Sa part na yan, di ko nga pala na-realize na may practice nga pala kami sa PE at may performance kami na gagawin. Bago ko nga na-realize na may performance nga pala kami, is nasuot ko na siya. So, wala na akong choice na palitan ko pa kasi nagmamadali na din ako. Kasi may pasok pa ako ng 7 o'clock. So, yan, umalis na kami ng bahay at si Papa yung naghatid sa akin. Siya kasi yung hatid sundo ko sa school. At pinadali na nga niya dyan yung pagtakbo ng motor kasi malilate na ako. So, yung lugar nga po pala na yan is dun po sa Birada ng Maligi. Pwede nga po pala kayo dyan mag-picture-picture ng mga barkada nyo or pamilya nyo. Maganda po talaga yung view dyan. So guys, hindi ko na nga po pala binidyo yung pagdating ko sa school. So sa part na yan is pauwi na po kami. So magpapagas muna si Papa. Tapos na nga kami magpagas at dumiretso na nga kami. So matubig nga pala yung daan banda sa Kabumbata. Then pagdating namin dun banda sa unahan is may rally palang magaganap. So ang dami talagang mga sasakyan sa side ng daan.
Ang dami-dami nga pala dyan na nakakabit na poster. Halos di mo na makita yung plaza ng Cabunbata. So, ayan nga pala guys yung school or elementary school ng Cabunbata. So, dumaan na nga kami ng batalyon. So makikita nyo, may mga nakabantay nga pala dyan sa daan. Yun muna guys. Please po, pa-like, share, and follow po ng mga videos ko. Abangan nyo po yung next video ko. Salamat. Bye-bye.